Sino ang lumikha sa Diyos ayon sa Biblia? Isa ito sa pinakamalalim na tanong na maaaring itanong ng sino man. Gayunpaman, ayon sa Biblia, ang sagot ay lampas sa lohika ng tao. Walang lumikha sa Kanya. Simple lang ang Diyos. Siya ay palaging umiiral, walang simula at walang katapusan. Bago pa nagsimula ang panahon o nabuo ang universo, umiral na ang Diyos. Inilalarawan siya ng mga banal na kasulatan bilang walang hanggan. Mula sa walang hanggan nakaraan hanggang sa walang hanggan hinaharap, siya ay nananatiling hindi nagbabago. Nangangahulugan nito na ang Diyos ay hindi nabubuhay sa loob ng mga limitasyon ng panahon. Ang lahat ng bagay sa paglikha ay may pinagmulan, ngunit siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Nang ihayag ng Diyos ang kanyang pangalan bilang Ako, ipinakita nito ang kanyang pag-iiral sa sarili. Siya ay umaasa sa wala at sa sinuman. Ang oras mismo ang kanyang nilikha. Siya ay nakatayo sa labas nito, hindi nakatali at walang hanggan. Kung nagtitiwala ka sa walang hanggang lumikha na ito, maipapahayag mo ang iyong pananampalataya sa pagsasabing, "Sumasampalataya ako sa Diyos."